Ang issue ng mga Discaya na nagsimula sa isang interview ni Korina Sanchez at Julius Babao ay naging susi upang malaman ang kanilang mga katiwalian sa pamahalaan at umabot na hindi lamang sa mga social media platforms kundi maging sa Senado. Hanggang itong nakaraan lamang ay humantong sa pagbibigay ng search warrant ang Bureau of Customs dahil wala raw silang record ng mga sasakyan na pagmamay-ari ng mga Discaya. At sa pagtunton nila sa mga sasakyan na ito, ay isa-isang nagbalikan sa loob ng St. Gerard Construction Company ang ilan sa mga luxury cars na noong nakaraan lamang nawala sa kanilang garahe. Kinumpirma naman ng Bureau of Customs na kumpleto na ang mga hinahanap nila na 12 sasakyan at ang lahat ng mga ito ay sinelyuhan na at sinabing susuriin nila ang iba't ibang aspeto na kaugnay sa batas at ang mga kaukulang mga papeles. Binalita rin na hindi na pwedeng galawin, buksan at gamitin ng pamilya Discaya ang 20 luxury cars na hawak na ngayon ng Customs. Ayon pa sa abogado ng mga Discaya na nasa proseso na sila ng paghahanda ng dokumento ng mga sasakyan at handa na rin daw sila na ipakita ang 16 pa sa 28 mga luxury cars basta dumaan ang mga ito sa tamang proseso. Ngayon naman ay nasa Senado ang mag-asawa at pinangalanan na ang mga di umano'y nakatanggap ng porsyento kapalit ng pagpapatuloy ng kanilang mga proyekto sa DPWH. Ayon sa kanila, ay itong mga politiko na inabutan ng halaga ay sila mismo ang nanghingi sa kanilang porsyento. Ito rin ay hindi raw kagustuhan ng mag-asawa kundi ginawa ito dahil sa matinding panggigipit sa kanila. Ayon pa, matapos nilang manalo sa mga bidding ay lumalapit ang mga ito sa kanila upang kumuha ng bahagi sa halaga ng proyekto. Ilan sa mga politikong ito ay hindi bumababa sa 10% na hinihingi na minsan pa raw ay umaabot sa 25%.